Yo! <laughs> Yan na, good morning everybody, no? It's 5 o'clock in the morning. <laughs> Nandito na tayo. O, di ba? Oh yeah. <laughs> Sa Sunrise Paradise natin. Ayan. Dito po tayo ngayon sa palaisdaan, no? Dahil ako lang mag-isa, hindi sila nakasama. Actually, unang pagpabundok ko na solo na video ko, pangalawa kong balik doon nakasama sila, hindi na ako naka-video kasi hindi rin kami nagtagal. Eh, umulan kasi. Na nakaakyat lang kami tapos nakababa, tapos nakaakyat lang pala kami, ako nakaikot lang isa tapos umulan, kaya't bumaba na lang kami at umuwi. Nagulungan yung mga aso doon, no? <laughs> Yan. So mag-walking ako dito, no? Hanggang doon, no? Yan, hanggang doon sa kuan natin, no? Sana ba, kaso may kidlat doon malapit sa dagat eh. Pero okay lang yan. Yan, so good morning sa inyong lahat mga busing. At dito tayo magpapapawis ngayon, no? Sa Sunrise Paradise natin. Ayan. O, di ba? Screenshot. Ako na lang. Ayan, pang thumbnail. <laughs> Yes. Ayan, kita-kits mamaya mga busing, nga mag-walking tayo hanggang doon. Iwan lang natin yung motor dito. Ayan. Iwan si Binom dito sa lungga niya. <laughs> Good morning everybody. Yan. So mag-walking na po tayo mga busing. Good morning sa inyong lahat. <laughs> Yan, against the light. Dito po tayo ngayon, no? Yan, o, di ba? Doon yung motor natin. Yan. Papunta tayo doon, mag-walking sandali. Yan. Let's G. <laughs> O, di ba? Ganda, no? Sa Sunrise Paradise natin. <laughs> Mag-walking tayo hanggang doon sa unahan. Hindi, plano ko sana kanina doon sa bundok. Kaso hindi sumama sila kuya, tumatakbo na ako ng motor. Papunta na ako sa bundok. <laughs> Diyan ako sa tulay, no? Sabi ko, pag sa bundok, sabi ko po, last ko na video na solo ako, doon din naman sa bundok eh. Kaya sabi ko, di, paano kaya kaya maaga pa naman? Paano kaya kung didiretso tayo sa Sunrise Paradise natin? <laughs> Ay, di, dito tayo nakarating, oh. <laughs> Yan. Para nga makakuha ng panibagong video. At dagdag sa kwan. Pero yung stock video ko dyan ay 21 pa eh. <laughs> 21 video pa yung stock ko dyan eh. Yan. Ganda dito, reflect nyo.
21 na video pa yung kuan ko dyan, yung stock ko dyan. Wala. Ah, magpapakain sila siguro ng isda nila dyan, no. Yan. Kaya dito muna tayo mag-walking. Last time kasi doon tayo sa bundok. Kaya dito naman solo. <laughs> Yan, pangalawang video natin na solo. Eh yung kasama ko kasi sila, hindi ako nakapag-video eh. Kaan kasi yun. Yung nakaikot lang ako isa. Tapos sabi ko doon ako sa taas magsimula mag-video. Kaso pagdating ko doon sa taas, hindi pa ako nakapagpahinga. <clears throat> Ayan na. Umambon na. <laughs> Dali-dali na lang kami pababa nila taba eh. Para makauwi. Ganda. Yan na. Oh yeah. Napakaganda, no? <laughs> Sandali ako, kuha ko ng picture dito. Yan, tara, diretso na tayo. <laughs> Hanggang dagat tayo ah. Lakad ah. <laughs> Layo ng motor natin na iniwanan, no? <laughs> Yan. O, di ba ganda dito, no? Ganda ng reflect dito. Kita mo ay naka 1080p 30 fps lang yung battery ko. Mula pa nung ginamit ko ito, hindi pa ako nakapagpalit. <laughs> Kaya kailang bisis ko na nagamit. <laughs> Oh yeah, ang ganda ng ibon, no? Oh. Ah, picturean ko muna sandali. Ay, umalis. Pero hindi ko nga yung cellphone ko. Hindi makakuan eh. Oh, buti na lang nakuha sa video. Kaso maliit yung sa video, maliit yun. Ganda sana yun eh, yung kung nakukunan sana ng ganito. Yan. Eh, handa ko nga cellphone ko. <laughs> Yan yung mga instant na mga pangyayari na hindi makukunan kaagad ng kamera kung hindi ka alert. <laughs> Kung hindi nakapaghanda. Di ba? Hindi. Makakan kayo dyan. Manawa kayo sa kakapanood ng magagandang view. Ayan yung sunrise. Oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Lapit na. Oh. <laughs> Marami nang nagwo-walking, oh. Ayan, sandali ako, kuha ko ng photo. Ganda, no? Ayan. <laughs> Tara. Malayo-layo pa yung lalakarin natin para maganda. <laughs> Ano, daming mga, ay, maganda sana yung ibon na yun, oh. Nakapatong sa kawayan, oh. Kaso eh, pagdating natin doon, lipad naman yun kaagad. Doon naman tayo sa susunod na lang sa bundok. Dito muna tayo. Ang maganda kasi doon, eh, napaka-preska talaga ng hangin, wala pang alikabok. Tapos, isang akyat mo pa lang at isang baba, pawis na pawis ka na. Lalo pa pag makalakad ka ng paikot, tapos umakyat, ay nako, basang-basa ka na ng pawis. Yan. Oh, di ba? Ganda, no? Yan yung ibon, no? Kaso malayo. Di gaya nung kanina doon sa kabila na sobrang lapit. Huh. Oh. Ganda dito, no? Nakaka-relax. Tapos ang bango ng mga palaisdaan at dagat. Yan yung hinahanap-hanap ko dati nung sa istansya pa ako. <laughs> Ito yung makuan ko eh. Maamoy ko eh. Oh, pa-high tide. Yan oh, pa-high tide oh. Oh, bilis ng agos oh, galing dagat oh. Yan. Ito oh, bilis ng agos oh. Pa-high tide po ito, pa-high tide. Yan. Daming isda ah. Ano, may mga daming isda doon oh. Pwede siguro mamingwit dyan. <laughs> Diretso sa palaisdaan na bingwitan. <laughs> Private property. <laughs> Dagat na po yan dyan, no, eh. Sa unahan, dagat na po yan. Ito yung kanal ng dagat papunta dito. Kaya maganda yung puno ang palaisdaan nila dito kasi purong dagat yung tubig. Maganda sa bangus. Diba? Whew. Diba, layo-layo na tayo. Lapit na tayo sa dagat. <laughs> Sa ano ba yan? Coastal Road. Ito barangay road pa ito eh. Old road po ito, old road. Nung wala pa yung coastal road, nung wala pa yan, dito po yan yung daan papuntang port. Ang ganda ah. Oh. Ang daming nagwo-walking, no? Ang dami nang nakasunod. Dito tayo.
Manganguha tayo ng mga photo. Tapos upload ko mamaya sa page ko. <laughs> Diba? May mga nakuhanan ako eh. At saka reels. Pero lang naman para ma-update lang yung channel. <laughs> Hindi ko naman inasikaso. Pero at least yung kuan pa rin, tuloy pa rin yung kanya. Ang ganda oh. Ayan, bulaklak. Oh yeah. <laughs> Ah, dumi-dami oh. Daming nakasunod sa atin. Malayo lang. Medyo malayo na yung nilakad mo pero hindi ka pa pinapawisan eh. <laughs> Hindi gaya doon sa bundok na maya-maya konti may akyatan. <laughs> Tapos pababa. Tapos eh purong kakahuyan, di ba? Kahit na malamig pero papawisan kay. <laughs> Oh yeah. Ah. Malayang lumilipad. Uy, ang ganda no? Nandito na tayo sa Costa Buena. Costa Buena. Yan. May mga isda oh. Tapos nakakita tayo ng malaking alimango. Nako, hindi pa rin natin mahuli. <laughs> Wala rin naman ako. Ah, dito pala may madaan ano. Hindi naman mahuli. Hindi naman tayo expert. <laughs> Nakagat pa tayo dyan. <laughs> Pero marami yan dyan alimango ah. Bakawan na to. Bakawanan. Tapos may kanalita. At maraming nangunguha ng alimango dyan eh. Dito na tayo sa Costa Buena. Ito yung Canalitas. Yan. Ilog. Yan. Oh. Sabi 175 oh. Mahal naman. <laughs> Costa Buena. Yan. <laughs> Yan, ito. Yan, ilog. Tapos tulay ng Costa Buena. <laughs> Ito yung entrance nila. Private property. Yan.
<laughs> Ah, dito marami na itong alimango dito. Kaya't may nagka-crabbing yan dyan eh. Ganda ah. Ay, ito na. <clears throat> Dali ah. <laughs> Picture muna tayo dito. Video sana maganda, no? Ganda eh, oh. <laughs> Iwan ko lang sa kuha niya sa kwan. Oh, ganda oh. Yan. Iba, magkaiba yung kuha ng kuha nito eh, yung lens ng kamera nito eh. Compare mo sa cellphone, no? Pero kung sa GoPro to, napakaganda to. Yan, sandali ah. Yan. Turn on auto HDR. Sandali. Sandali pa mga busing ah. Yan. Tama na. <laughs> Wow, ganda ng ibon, no? Ang layang lumipad. Oh, daming isda ah. Pwede mamingwit dyan eh. <laughs> Kaso mabato. Pwede siguro mamingwit dyan. Ano pa yung kwan dyan? Wala kasing mapagtanungan eh. Kung maraming kahoy na pwedeng masangitan ng mga sima natin. Diba? Sandali ah. Kunan ko muna dito. Ang ganda eh. Sandali po ah. Diba? <laughs> Oh, malaki oh. <laughs> Yan. Na. Hanggang sa dagat, tapos hanggang doon lang sa kwan, sa dulo ng dagat mga busing. Tapos balik tayo. Balik na ako. <laughs> Mga paborito ni Ate Jean, no? <laughs> Dagat na po. Ah, malayo-layo pa yung kan eh. Malayo-layo pa pala. Doon pa sa tower na yun, no? Wow, ganda. May ibon, no? <laughs> Oh, di ba? Dito pa sa akin pumunta. <laughs> Yung malapit sana para maganda picturean. Pero kung mga DSLR, yan pwede mo ma-zoom na maganda, na klarong-klaro. Sa cellphone, pag i-zoom mo, pixelated na.
Okay kung yung mga iPhone na yan, maganda kahit na i-zoom. O, diba? Yan, ganda, no? Oh. Yan. Yan na si Haring Araw. Sandali po ah. <laughs> Dito ako kumukuha ng picture ng photo na sandali ah. Ayan. Ayan oh, ang ganda oh. Ang ganda ng effect. Ayan. O, diba? Napakaganda. Oh yeah. Sarap sa mata. Napakaganda. Ayan. Grabe. Dito na sa mata ko yung kanya eh. Yes, let's G. <laughs> O, diba, naabutan na tayo ng mga nagja-jogging. <laughs> Marami tayong istasyon eh. <laughs> Marami tayong istasyon. <laughs> Ay, napakaganda ng ibon, no. Wala kasing stand tong kwan ko eh. Aw. Sulit. Sandali ah. Sandali po mga busing ah. Yan, tara na. Ganda, no? Yan, Sunrise Paradise. <laughs> Oh, di ba? Dami na nila oh. Hanggang doon na, naabutan na tayo. Marami kasi tayong mga istasyon eh. <laughs> Kanina pa sana tayo doon sa dagat eh. Kaso yung istasyon natin marami. <laughs> Grabe. Yan. Oh, lubat na. Sandali po ah. Sige, mamaya na lang. Pula na yung battery ng action cam ng usik. Kaya doon na lang sa kan. Kunti pa. <laughs> Bilog na bilog yung araw yun. Grabe ah. Palitan na lang natin yung battery para hindi tayo makan mamaya pag may magandang mga kuan tayo.
Yan. <laughs> Dito na tayo sa dulo. Malapit na sa coastal road. Andun na yung coastal road sa unahan. Ayan, doon na lang tayo sa coastal mga busing ha. Nakapagpalit na tayo ng battery. <laughs> Yan, ito gandang bahay, no? Ganda na ng bahay, ganda pa ng lugar. Yan, kita-kits na lang tayo sa coastal. Yan. Diyan na tayo pumasok dati, oh. <clears throat> Doon pumunta, doon pa sa kabila na pumasok tayo dyan. Na hinanap ko yung pan. Hinanap ko yung isang resort na pinupuntahan dati namin noon. <laughs> Kaso sarado na. Nagsara na sila. Tapos dyan mismo, no, dyan mismo sa lugar na yan, dyan na nasira yung GoPro Hero 9 natin. <laughs> Diyan na ang huling pagluloko, no, doon, no. <laughs> Yung huling pagluloko ng Hero 9 natin. At doon na mismo nasira. Ano nga ba yun? Ito pala yung daan eh. Ah, hindi. Doon sa kabila. Yun, oh, yung daan na yun doon sa kabila. Kasi may daan yan dito, pero ito nga ata. Kalimutan ko na. Oh, ito ata. Oo, papunta yan doon, oh. Doon yan sa resort. Diyan na mismo sa loob. Doon sa may diyan, oh. Sa mga niyugan na yan, dyan na nasira yung GoPro natin. <laughs> Oh, lapit na tayo sa Coastal Road. Yan, doon na lang ulit tayo mga busing magkita-kita. Yan, coastal na po yun dyan, oh. <laughs> Hindi na tayo pupunta doon na sa dulo sa <clears throat> una nating tinatambayan at nilalakaran. Hanggang dyan lang tayo sa dagat. Tapos babalik na ako. Doon na lang tayo mag-end sa motor. Kukuha na lang ako ng mga clip-clip, no? <laughs> Yeah. Ala, ikuan lang to, maiksi lang ito eh. Kumpara mo doon sa nilakad namin na 2 oras. <laughs> Diba? 2 hours, 9 kilometers. <laughs> Eh marami rin kaming estasyon nila Inday Joy eh. Patigil-tigil kami. Yan.
Palabas na tayo sa Coastal Road. Mga pamamahay na. O, di ba? Dagat na po yan dyan. Tapos port na po yan. Pier. Going to Negros. Yan. Yan, port. Going to Negros. Good morning. <laughs> Yan, port na po yan doon. O, di ba? Dagat na. <laughs> Doon na yung tinatambayan natin sa unahan. Pero dito ako mamaya magmotovlog tayo mamaya pa uwi. Dito ako dadaan. <clears throat> Yan. Hindi na ako pupunta doon mga busing ha. Narating na rin naman natin yung coastal road. Ayan na yung dagat. Oh. Yan. Dumangas Coastal Road. Yan, dito na tayo. Yan na yung port. Yan, babalik na ako mga busing sa motor ha. Tapos doon na lang ako mag-outro. Tapos mamaya magmotovlog pa uwi, dito tayo dadaan. Okay? Kita-kits sa motor, kukuha lang ako ng mga clip-clip dyan ulit. May mga magaganda akong makikita. Yan. Yan. <laughs> Malapit-lapit na tayo sa motor. Si Lemuel nagchat-chat sa akin. Andyan na yung motor sa kahoy. Pinaparkingan natin. Yan. Tapos hanggang dyan na lang mga busing. Maraming salamat. Good morning sa inyo, no? Yan, sinamahan niyo ako. Health is wealth sa pagpapapawis natin. Yan, good morning sa inyong lahat. At maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Love you all. Bye-bye. <laughs> Yan. Para makapag-motovlog tayo pa uwi mamaya. Nagoda. Oh, di ba? Yan yung motor. Oh. Ganda dito, no? Dito talaga, oh. Ganda ng view doon. Yan. Tricycle. Kanlaon, no? Kanlaon. Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Maraming salamat and good morning. I love you all. Bye-bye.